Good day po sa ating lahat, mga kapatid. May nagtanong po sa akin, magpapaturo daw siya kung paano daw ako gumawa ng pagkain o patuka ng aking mga alagang pabo. So yung paggawa ko po, mga kapatid, is sa pamamagitan po ng gilingan. Ayan, ito ginigiling po namin. Kasama ko ngayon si Mrs. Siya po yung gumigiling ng aming patuka ng pabo. Oh. Ganda ng taga-giling, oh. So, nagkataon kasi na wala siyang paso, kaya ayan, tinuruan ko kung paano magiling dito. Nang sa ganon, kung wala man ako, mayroon akong taga-substitute. Ayan. So, itong halimbawa na kanyang giniling ngayon, eh, saging po ito, mga kapatid. Ito po yung unang padaan. Ayan, unang padaan sa shredder. Kailangan pa yang ipadaan ng pangalawang beses, pakihawak. So, ito, para sa pangalawang daan, yung saging, pangalawang daan ko talaga, mga kapatid, sa shredder kasi may mga malalaking hiwa eh. Yung kanyang balat, malalaki yung hiwa. Kaya dalawang beses ko talaga pinaparaan sa shredder. Ayan. Pero itong mga gulay, gaya ng pitsay, repolyo, ito, may <laughs> parang tumagos ito. Padaan ulit. Isang beses lang ito, mga kapatid, itong mga repolyo, pitsay, kangkong. Kaya lang, hindi pa masyadong sanay si Mrs. Ayan o, pag minsan nabibilaukan yung shredder. Kaya malalaki yung hiwa. <laughs> Gagmay lagi ng hiwa. <laughs> Pero, pagkagaling doon sa palengke, hinuhugasan ko po talaga yan ng tubig, mga kapatid. Ayan. Yan po yung aking hinugasan, hinuhugas. Tapos, ito pinaghalo-halo ko na po ito, sapal ng taho, mga gulay, saging. Ayan na po yung aking ginagawang superfood ng aking mga alagang pabo. Ay! Masa man kami. <laughs> Ayan o, superfood.
Kaya gustong gusto na ito ng mga pabo. Hindi ito magiging ganito kung wala akong sheeder. Itong sheeder po talaga yung nagdadala ng bida nito, mga kapatid. Ayan, sobrang luma na ng aking sheeder pero all goods. Ito na yung resulta, mga kapatid. Yung sinasabi ko sa inyo kanina. Kaya lang, parang hindi masyadong marinig yung kanina dahil sobrang ingay ng sheeder. Dahil ayan, tahimik na yung sheeder. Ganyan lang yung itsura ng sheeder na yan, mga kapatid. Pero napakalaking bagay na po yan na natutulong sa akin para mapadali ng konti yung aking trabaho. Dahil konti lang talaga, dahil kung atin pong tutuusin, 2 oras sa umaga yung nagugugol ko sa aking pagpapabo, 2 oras din sa hapon. Pinakamabilis na po yung 1 oras at kalahati. Yun talaga yung naigugugol ko sa kanila para makapag-produce ako ng kanilang pagkain, matapos na ako sa pagpapakain sa kanila. Ito na yung itsura, oh. Gulay, prutas, saging, sapal ng taho. Ayan, pinaghalo-halo ko na po. Wala po itong sapal ng niyog sa ngayon. Pero matamis po ito dahil meron pong mga saging. So, gutom na po yung aking mga alagang pabo.
Apil pagluyan.